Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for the day ay nasa Mga Awit, chapter 139, verse 1 to 4. Sinasabi dito na, "Ako'y iyong sinisiyasat. Batid mo ang aking buhay, ang lahat kong lihim, Yahweh, ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid, kahit ikaw ay malayo. Batid mo ang aking isip, ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Di pa ako umiimik, yaong aking sasabihin, alam mo ng lahat ng iyon, lahat ay hindi malilihim." Ang Diyos na maalam sa lahat ay naunawaan bilang isa na nagtataglay ng perpekto, ganap at kumpletong kaalaman sa lahat ng bagay, na sumasaklaw sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Gayon din ang bawat posibleng pangyayari at mangyayari. Ang katangiang ito na nakakaalam sa lahat ay kadalasang naiuugnay sa iba pang mga banal na katangian tulad ng omnipotence or all-powerful at omnipresence na kasalukuyan sa lahat ng dako. Ang omnipresence ng Diyos, ibig sabihin, ang presensya ng Diyos sa lahat ng dako, ay isang pangunahing paniniwala sa maraming relihiyon at pilosopiya. Ipinahihiwatig nito na ang Diyos ay hindi limitado ang espasyo o oras at naroroon sa lahat ng lugar ng sabay-sabay. Ang ideyang ito ay kaibahan sa panteismo na nagmumungkahi na ang Diyos at ang universo ay iisa at pareho. Inilalarawan ng omnipotence ang isang nilalang, partikular na ang Diyos, bilang makapangyarihan sa lahat. Nangangahulugan nito na ang Diyos ay may pinakamataas na kapangyarihan at kayang gawin ang anumang bagay, maging ang mga bagay na lampas sa pisikal na limitasyon ng mga tao. Ang pag-ibig para sa Diyos ay nakakaalam ng iyong mga saloobin ay nagmumungkahi na dahil alam ng Diyos ang lahat ng bagay, kasama na ang ating panloob na kaisipan, dapat tayong magmahal ng higit pa dahil sa malalim na kaalamang ito. Ang pananaw na ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa higit na kamalayan sa sarili at isang mas tunay na nagpapahayag ng pag-ibig. Habang nauunawaan natin ang kalikasan ng Diyos, na nakikita ang lahat at ang kanyang malalim na koneksyon sa ating panloob na buhay. Ang pagdarasal ng higit pa at pagpapahayag ng parehong kagalakan at kalungkutan ay maaaring magpayaman sa iyong espiritual na buhay at maglalapit sa iyo sa Diyos. Ang panalangin ay maaaring maging isang makapangyarihang paraan upang kumonekta sa banal sa pamamagitan man ng formal na panalangin, taos-pusong pagpapahayag o maging sa pamamagitan ng panaghoy o pasasalamat.
Ang pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos at pag-asa sa Kanya ay nangangahulugan ng paniniwala sa Kanyang pagiging maaasahan, katotohanan, kakayahan at lakas, kahit na nahaharap sa mahihirap na sitwasyon. Ito ay pagpipilian ng mananampalataya sa Kanyang mga pangako at patnubay na kinikilala na siya sa wakas ang may kontrol. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Cortez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.